Guys, welcome back to my channel.
Hi guys! Maayong adlaw Sabado kanatong tanan, guys. Enero 11, 2025. Kumusta na po ang tanan, guys? Welcome diri sa ating YouTube channel. Kung bago pa mo diri, please do not forget to click like, share, and subscribe. And also guys, paki-bell all po ang notification bell para din guys ma-notify po kayo sa ating mga future upload. Happy, happy New Year po sa inyong tanan, guys. Ako nga, for today's video guys, first time na ako nga kuan kanang mubalik na ko sa akong work. I have to go back to work today because I had a personal time off ba, kanang vacation siya guys, pero bayaran ka ana. Thank you kayo sa akong company nga gitrabahoan kay talaga namang nag-enjoy din ako sa aking about 17, 18 days of off. So first time karon guys, akong first day nga mobalik ko sa for the year 2025. So on the way na ako guys sa trabahoan, nag-video na lang din ako guys para din ma-update din ko kayo, no. Ayan, sobrang thank you kayo guys. Mega shoutout sa ating mga new subscribers. Thank you, thank you so much, and I will try my best nga maka-upload ko video anya. Maka-update update po ko sa inyo guys. Unya tugnaw ang aming weather dito sa US ay malamig kasi kon guys, nag-snow man ong last week, tapos naman na ngayon maaliwalas masyado yung panahon, no, pero kuan kani tugnaw pa din, so kailangan natin na mag-ingat at mag-jacket kasi nandito ang mga kuan ba kana ba mga kana bitong sobrahan ka sa katugnaw ana, unya kanang dili ka sakto sa imong sulob, nya inig-uli nimo sa inyo naglain imong feeling ana bitaw. So kumusta na ang tanan guys? Happy happy New Year, first day of going back to work today. So nagtawag man, nag-PM man ang manager nako nga karon kuno ko mobalik og work 9 o'clock. So on the way na ta guys, no. So ito ang ating madaanan nga mga lugar-lugar, oh. Oh, di ba maaliwalas ang tanan, no? Maaliwalas ang lugar. Unya, tugnaw, oh, naay sunshine pero tugnaw. So katuloy nanood kami guys sa akong video. Sobrang salamat kay ninyo guys. Thank you guys sa inyo. Wa pa ko kabalita og unsa pay atong mga schedule in the next few days. So excited po ko guys. Excited po ta manarbaho, no, kay syempre guys natay project karon, makatabang ta sa pamilya. Number one po na guys, no, nga mulaban ka para sa pamilya. So Kato di ang nagtanong sa akin guys, kato di ang nag-PM sa ako nga bahin sa ngano kuno magpatukod-patukod pa kog balay sa akong pamilya no, sa akong igsuon. Kitaan man ninyo guys sa Facebook nga nag-post ko kay update update dito sa akong building nga gipatukod sa akong sister. Di kuan siya guys, kanang simple ra nga panimalay, pero kuan kaning dedication po na sa ako diri no. Nya kato di ang nag-PM sa ako guys, nga nganong kuan dili na po ko kinahanglan ninyo mag-explain no, kay lisod pod og kanang i-detail pa nako sa inyo ang tanan. Pero ako guys, gilaan ako ang lahat para sa pamilya. So mao gini akong ikatubag guys, mo nang maningkamot ko diri, dili po ko dato diri, ingan am narbaho ko diri guys. So basta kaning year 2025, kuan ni nako guys, kanang challenging sa ako nga kanang kuan nga kanang makaya ba kanako nga nanguan ra ko, kanang nagpray ra ko sa Ginoo nga kanang hinaot nga makaya mapagtagumpayan ako ni. So dili po ko mag-ask sa mga tao, wala po ko nagkuan sa inyo. So ako ningkamot ra gyud ko diri guys. Ayan na, ningkamot ra gyud ko diri. Pero may nang malaman niyo nga dili po ko ingon nga nang hambog ko diha no, kay wala po ko ika kuan diha ah. Pero katong nag-PM sa ako, salamat sa imong question ma'am, kay kuan kay kani murag interesting to imong question, taas kay to imong sulat. Pero ikuan ra nako to kay kanang hindi din man ako nag-ano, ang akin lang nga tulong lang talaga, tulong lang sa pamilya lang sa akin. So kanang uban diha nga nagsigig pangutana diha nga ngano nga patukod-tukod ko ay ngana nga so saon nga pobre man gyud kay mi, wala man jud ko laing ikatulong sa pamilya nako. So tagsa-tagsahan ako sila kanang hatag og balay. So mao na siya guys, i-update ko kayo every time sa Facebook na ako nga page, adto na ko i-post dito. So sobrang salamat kaayo guys sa inyong tanan kay kanang naa man kitay mga differences no, di man ta perfecto no, pero ingana gina guys. Pero ako laban ra ko guys sa life, laban ra ko sa kinabuhi nako kay ingon ana man ginang pobre ta na amang maningkamot man ta diri. So ingon na siya guys. So karon pa ko mo balik for the year 2025, karon today pa akong first day sa pagbalik sa akong work. So ayan guys, on the way na ta no, on the way. Oh, ito ang atong maagian nga mga lugar. Actually diri jud may mag-agian madto ko sa trabahoan. So ako kahibawo what's going on didto. Unya gusto ko mag super thank you and mega love shout out sa lahat ng aking mga kuan, mga kasama dito, sa aking mga kaibigan, mega love shout out sa inyo, sa inyong pagsuporta po sa aking munting bahay po. Ayan, lalong-lalo na sa mga Team Solid, mega shout out. Tapos guys, magbalik-balik na siguro kog LS pod og Natay time kay okay man akong computer. So mag-ilis na ta, guys, para makakunik na po ta sa isa't isa. So daghan ko kanang kuan, guys, plano, daghan ko kanang kuan this year. Hinaot nga busy ko kay naa po ko'y lagi ko'y trabaho lagi, naa po ko'y project niya. Dito man gud sa sulod sa akong property nga gitrabahoan nga establishment, dili pwede nga mag-vlog. So mao na siya, guys, nga patawarin niyo ako, yung video ko parang walang kuan talaga, walang no, saysay ba, kanang wala marabag walay kuan, hindi ba mahalaga. So pero sige lang, guys, laban gyapon ta sa buhay. So undawin ako dito, guys, undawin na ta ang atong ko ano, undawin na mag-istorya lang man sa ta ani kay naa man ko sa sakyanan. Undawin ako ang akong vacation, guys. It was like, I think it's about 72 hours of personal time off. So mga 18 to siya kaadlaw akong day off. So nag-enjoy sab ko, guys, kay ang akong anak walay klase, nya naa ko sa balay. Nya daghan-daghan kog matrabaho-trabaho bitaw, kanang daghan ko kumbaga magkuri-kuri, kumbaga sa Bisaya pa na. Daghan kong makuri-kuri. So karon mobalik na tag work. Busy-busy naman tingali ang ato ang lugar, no, nga mapila ka ka occupancy. So first time na ko karon nga magbalik sa trabaho. So ingon ani ni siya. So unya na busy po ko, guys, kay communicating sa ating mga kuano, sa ating pagpa-build og gamay nga payag sa atong pamilya, kay ang sa kuan man gud, kanang kinahanglan man gud, guys, nga transparent ano, kay sa mga hardware, mangita tag medyo barato-barato, labi na anang syudad sa Cebu, guys, kay mahal gid kaayo ang mga materialis. Mahal ang materialis dito, guys, kay ang ila man gani ditong hapit man gani mo 300 ang ilang sako sa simento. So mao nang imagine nimo, guys, no, nya compare og naa ka sa pamilya o naa ka sa probinsya. So dili gid siya ingon nga kanang kuan siya, kay ang foundation niya, guys, kuan man gud siya, kani bang gamay nga balay, guys, pero kanang lig-on ang mga kanang good quality ang mga materials. So mao nang akong buhat nako, guys, for the past 2 weeks. Nagkuan ko, guys, kanang nangontrata ko kanang asa ba ko ani palit og kuan, unya ingana. So karon, guys, naanay kuan, naanay layout sila. So okay man ang dagan sa trabaho. Sige lang kog update dito sa Facebook. So sa tanang nangutana, no, nga ingon ana, nganong magpatukod pa ko, nganong kuan pa ko ana.
Kanya-kanya man ta og kanang kuan sa panginabuhi kay kami, kay ako guys, ako mga igsuon in town kuan kay mi kanang sa una guys, maghabol ra mig sako. So mo nang ako karon nga medyo na okay-okay ko diri. Okay po ni akong pares diri, maong na tabangan po nako siya. So mura na akong ikatubag ninyo, no, kay kana katong uban nagipang block na ako ang inyong mga message message kay di na nako makaya ang inyong mga kuan na. Pasensya na mo ha, kay ingon na man jud ang atong pan guys, kinahanglan man ta mo angat-angat gamay pud kay gabayan ra man pud ta anas Ginoo unsa po imong mga plano. Step by step siya guys, kay ug imo kung sabay-sabay yung tanan aw mabuo ang pud ta. So mo gani, so undawin ako guys. Ana, hapit na ko maabot sa akong trabahoan. Nasila tag yaw-yaw ani. Hapit na ko maabot sa akong trabahoan. Ingana, so hapit na ko maabot sa hotel. So ayan guys, actually wala kayo ko katulog kay kuan kini lagi pong naghanap og mga panghuna-huna una, di kay ta katulog, no. So yung na ako ang style na ko guys. So karon balik na ta sa work. Balik na ta sa trabaho kay importante na guys nga una na kay trabaho. Ginagmay nga income guys, maipon-ipon ra nimo na madugayan. Makabayad jud ka kuryente og kanang heater dire. Basta maningkamot lang ka dire. Inana, shout out atong nangutana sa ako nga unsaon pagsulod, unsaon pag survive aning Amerika. Maka-survive ka basta kuan, basta kanang di ka tapulan ba. Katong ako diri, bag-o pa ko diri, June man ko naabot diri, pagka September 8 nakatrabaho dayon ko. So basta di ka mo pili diri og trabaho kay labi na di pamilya kay nga na unya sa ato, unya di pamilya ka, unya mo suporta mi ka na sa pamilya, no. Oh. Magsige na kog yaw-yaw ani diri. Ingon ana na siya. Ako guys, nagtrabaho ko diri kay ug di ka mo trabaho diri guys, di ka makatabang-tabang sa gastuhan diri. Mga mahal pud baya diri ang mga bills diri. Cellphone pa lang man diri, 100 kapin na inyong mabayad niya. Asa man ka ana mo kuha og wa kay work? Mayon day nang kuan nga kato pong nangutana sa ako nganong kailangan pa nako manarbaho. Ay, kailangan ko talaga manarbaho dahil kuan kanang hindi po kami mayaman, no. Lisod po di man mi mayaman. Kay ug mayaman pa ko, aw di na ko motrabaho. Di na ko motrabaho, mag puyo na lang ko, maglingkod-lingkod na lang ko, magsige na ko higda-higda nga na. Pero ay dili pwede guys. So Basta first time nako, first day na nako guys within 18 days na ako kay last day na ako atong December 23. So karon pa man ko nakabalik og work. So i-count niyo guys sa mga naas mga 18 to 19 days akong off. Pero PTO siya guys, gibayaran gyapon ko sa ako ang employer. So salamat kay ninyo guys. Sobrang thank you kay ninyo, no. So, istorya lang nga gipang tubag-tubag lang nako ginagmay ang inyong mga pangutana. So ang update dito sa ato ang gipatukod guys, kuan na siya kanang nahuman na sila dito buhos. Ako ra tong ikuan unya kay katong sige pangutana nga ingon ana, ako rang i-update ninyo guys. Unya, sorry kayo katong sa tanan nga nang ano sa aking pira. Wala gid talaga akong pira dahil malaki ang gasto ko oy. So ayan guys, nandito na ako sa work. Nandito na ako sa trabahoan. So nana ko diri sa work guys. So iina na ako ning video and I hope to catch you all na lang sa ating next vlog. So amping kamo kanunay guys and happy happy new year po. Thank you. Bye-bye. God bless.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day. Bye-bye!